Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na bawat minuto o bawat oras, ikaw lang ang pakakaisipin ng partner mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa? At kahit anong busy niya, ay ikaw lang palagi ang priority niya. Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto niyo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng panulat kahit anong kulay at pagkatapos ay isulat mo ng isang beses ang pangalan at apelyido ng target. Kahit saang parte ng katawan mo ay pwede mong isulat ang kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos mo nang masulat ito, mag-focus ka, mag-concentrate, ipikit ang mga mata mo at sambitin mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ako lamang ang iisipin mo sa bawat minuto o sa bawat oras. Sambitin mo lamang ito ng kahit tatlong beses. At pwede ka magdagdag ng hiling, wala pong problema. At natapos na po natin ang ritual. Pagkatapos mong magawa ang ritual, ibaliwala mo lang. Huwag mong isipin na ikaw ay gumagawa ng ritual sa kanya. Nang sa ganun, ikaw ay mamangha na lang sa maging resulta nito. At pwede mo gawin itong ritual araw-araw at pwede mo ito gawin hanggang kailan mo gusto. Isulat mo lamang ang kanyang pangalan at apelyido kahit saang parte ng katawan mo. Basta palagi lang talagang magtiwala sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless.